Sa mga manok dyan na duwag, kulang sa tapang, ito lang ang patuka nyo. Pero hindi ko ito nirekomenda na gamitin nyo. Baka mamaya yung mga <laughs> manok nyo, mga bata pa eh. Hindi pala ito pwede dun sa mga bata-bata pa. Ito mga idol, sa 5 months old lang. Ha? 5 months old lang pataas. So pag itong pinakain nyo, hindi ko alam kung sa inyo eh iba ang epekto. Pero sa akin naging epekto nito sa manok ko, napakaduwag talaga yung manok ko, natakbo. Eh simula nung pinatuka ko ito, pinakain ko siya nito, eh talagang grabe, sobrang tapang. Tsaka ang lakas niya, ang liksi. So ito lang ang pinakain ko. So yun, shout out sa inyong lahat yan. At <clears throat> excuse me po. Maraming salamat sa panood and God bless.